Hi guys! So share ko lang sa inyo, ito yung binili ko last year, itong Aishi Tokyo. Mga ano siguro to, last, mga October, I guess October, September, October. Tapos naka, dalawang bottle din ako dito. Dalawa to tatlo, mga ganun, hindi ko na maalala eh. So hindi ko na siya na ano, hindi ko na siya na-take, hindi ko na siya ginamit. Actually, nakakalimutan ko kasi. Tapos ngayon, ano ba yung nangyari sa kanya? Kasi, hindi, kasi ang expiration nito is, kailan ba? Saan ba yun? <laughs> Ayan, hindi ko na makikita. Kung makikita dito, twenty twenty-five pa. Um, medyo, ano na, faded na masyado dito, dito, dito. Yan, twenty twenty-five. Yan, twenty twenty-five pa yung ano niya, expiration niya. Tapos ngayon, ano ba nangyari? Parang kasi nangitim siya eh. Pag dito mo siya tiningnan. Kasi nga, sabi ko, nakita ko siya, um, i-take ko kaya kasi sayang naman. Matagal pa ng expiration. Pero ayun, may nang nangitim na siya. Hindi pala pwede yung ganun, ano. So, ito pa rin yung, dito ko pa rin nilagay yung papel. Tapos, yan yung papel niya. Tapos, ito. Tingnan natin kung ano nangyari. Pati ito, ayan, dito ko rin nilagay. Ayan, diyan pa rin siya. Ano ba nangyari sa kanya? Nangitim siya, guys. So, yun. Lesson learned lang tayo dito. Sayang din. Sayang yung ano ko, hindi ko siya nagamit. Ay, ito, oh. Nangitim siya. Ganito pala yun. Pagka matagal ko na siyang hindi, ano, siguro mga ilang months din, oh. November, October, November, December, January, February, March. Mga five months din. five or six months, ganun. Hindi na siya, ano, yun, hindi mo na siya magagamit. So, ganun pala yun. Kasi akala ko dati, kunyari may vitamins, tapos twenty twenty-five pa naman. Kahit yung nasa bote lang. Tinitake pa rin namin yun, kahit nabuksan na namin. So, ito si, ano, Aishi Tokyo. Hindi pala siya ganun. Kailangan, pag nabuksan mo, siguro, dapat take mo na. Para hindi siya masayang. Sayang, mga ilan din to, mga kalahati pati. Ilan ba cups, ay, ilan bang piraso dito? Kalimutan ko na. sixty, sixty. So, ilan dito? one, two, three, four, okay, yung totoo. one, three, five, seven, nine, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. So, twenty din to. Sayang din. So, parang one-third yung wala. Actually, hindi para. One-third yung hindi ko nagamit. So, yun lang. Um, next time, pag bibili, dapat i-take pala talaga. So, at least nakita ko, hindi ako yung parang ano na, na iniinom lang kagad. Ayun guys, so, parang siya may kalawang. Alam mo yun? Kasi nabutas na yung ano niya eh. Ayan, parang siya may kalawang. Ayan, tara. Tingnan natin. Ganito pala talaga to. Tapos, ano ba, uy? Medyo mabaho. Pero hindi naman yung O A na baho, ha. Siyempre, may, may bahong luma lang. Ayan, oh. Ito na siya ngayon. May bahong luma lang. Ayan. Sayang. Better luck next time. Next time, at least alam na natin. Ganun pala yun. Nabubulok pala talaga siya kagad. Kapag ka hindi mo ginamit. Di ba pagka ano, may vitamins ka, kunyari, ano bang vitamins yun? Vitamin C, ganun. Parang okay pa. Pero eto siya, hindi. Para talaga siyang, ayan, oh. Hindi. Medyo mabaho siya. Pero hindi siya O A na baho, ha. Yung amoy parang amag na konti. Mga ganun lang level. Pero, ayan. Sayang. So, ay, at least may natutunan tayo. Kaya kayo dyan, kung meron pa kayong marami, huwag nyo sayangin. Kumbaga, i-take nyo na. Kasi nga, pag pinatagal nyo pa, masisira lang siya. Sayang naman. Ganda din to. Maganda to sa akin. Hiyang din ako dito. Okay lang. Wala na first bottle. Hiyang ako. Sa, nung simula, nagsipon pa ako. <laughs> Bigla na ako nagkasipon, tapos inaantok. Yun yung ano, mga effect sa akin. Wala naman akong ano, um, hindi naman cold weather yun, or ano, hindi naman maarte yung katawan ko. Pero yun, nagkasipon ako. Tulo, tulo talaga, tulo talaga, biglaan na lang. Tapos, unusual sa kanya yun. Akala ko ako lang meron nun, pero may nabasa ako na ganun din yung nangyari sa kanya. So, ayun, binash siya. <laughs> Binash siya. So, hindi na ako nagkwento. <laughs> Dito ko na nagkwento. Pero, ano, hiyang ako dito. Okay sa akin to. So, yun lang. Yun na yung ano ko na pagka binili, gamitin nyo na kagad. Lalo na pag binuksan nyo, gamitin nyo na kagad. Baka kasi wala, wala ko masyadong alam kung anong mga ano dito. Pero, ayun. Ganun lang. Based on my experience, hindi siya pwedeng matagal. At saka, hindi ko siya nilagay sa ref. Nilagay ko lang siya sa, sa ano lang, sa lagayan lang ng mga, mga pangpaayos sa mga mukha. <laughs> Ay, pangpaayos. Mga lagayan lang. Dito lang siya sa, tamang, hindi sa, basta hindi siya sa ref, hindi rin siya na, naka-direct sa sunlight. Doon lang talaga siya sa mga lagayan, mga pulbo, mga kung ano-ano, mga toiletries niyo dyan, parang mga ganun lang. So, yun, ito yung nangyari sa kanya. Actually, ano, Um, sayang lang. Yun lang. So, thank you guys. Share ko lang sa inyo talaga to. Sayang naman. Kapag marami pala kayo dyan. At saka parang ano ko na lang na, huwag na lang kayo mag-hoard ng sobrang dami. Tapos hindi nyo naman baka kasi may times na hindi kayo makakainom or kunya, basta may mga times na hindi kayo makakainom. Tapos sobrang dami yung hinoard. Parang hindi siya advisable. Oo, para hindi sayang yung pera. Ayun. Siguro dahil na-open ko na, tapos hindi ko siya ginamit. Yun siguro yung dahilan. Pero kung naka-close naman, naka-seal naman, so baka hindi naman ganito yung effect. So, yun lang guys.